Nakatry na po ba kayo magkilaw ng urabang at saka yung alimango na maliliit? Hasta itong ating sinugban na urabang irin o ulang. Yan, napakasarap yan. Ay ating kikilawin yan ngayon at paparisan natin yan ng bahaw. Napakasarap. What's up mga kalumad? Kumusta kayong lahat dyan? Sa araw na mga kalumad, nagpapunta tayo sa ating area dahil kahapon kasi nagtaan ako ng bobo, bobo trap dahil ating uh, papandawin. Hindi ko lang nabidyohan mga kalumad kasi umulan kaya hindi ko nabidyohan. Pagkatapos ay pagrating ko dito ay nagtibaw na pala ako. Yan, nagbabaktas, nagsuot-suot na ako dito sa kasa, pak, sa mga pakapaka ng mga sani ay ito na yung aking uh, taan. Yan, walang nahuli mga kalumad, ay ulang lang. Ito pa, punta tayo dito sa isa. Yan, oh, ito na. Ito na yung ating nahuli mga kalumad. Hindi na tayo na nagtagal mga kalumad ay dinala natin sa ating tapan at tinuhog-tuhog natin yung ating mga ulang o urabang dahil wala tayong uh, alimango. Ito lang alimango natin ay dalawa maliliit. Hindi lang muna natin pakawalan mga kalumad ay ating uh, kikilawin. Pagkatapos natin tinuhog-tuhog yan, gagawin natin barbecue ay atin ng isa atin ng isugba or eh, yan mga kalumad. Pagkatapos ito naman yung kalahati mga kalumad ay lalagyan natin yan ng mga limon at saka yung biyasong ay ating kikilawin yung ating mga alimango na maliit. Yung dalawa nating nahuli nating mga alimango at saka yung ating orabang. Yan, oh, wala talaga, talaga tayong nahuli na malaki. Ito lang muna, hindi natin lang ito pakalawan dahil ating kikilawin. Pagkatapos ay lalagyan natin ng suka, yan, na maraming katumbaw na pagkaharakay ni Sini, oh, yan, oh. Pagkatapos ay ating ukay-ukayin, yan, oh. Ukay-ukayin natin, yan, oh. Ah, linagyan na natin yan ng konting asin at saka uh, konting bitsin na rin. Yan, yan. Buhay na buhay pa talaga, press na press talaga yung ating kinilaw ngayon, oh. Yan, oh, lumalakad pa. Yan, oh, mm, napakasarap nito. Yan, oh. Tingnan niyo mga kalumad, oh, napakasarap. Talagang mabubungkag talaga ang bahaw nito. Yan, oh, lumalakad pa yung ating kinilaw ngayon. Yan, oh, mm, ito. Pagkatapos natin ukay-ukay mga kalumad, inabrihan ko naman yung ating dalang bahaw. Ito na, oh, napakasarap nito. At ito na, hindi na nagtagal, luto na yung ating uh, sinugba. At hindi na tagal at ating bibigsian ito yung ating kinilaw na alimango. Yan, ah, buhay-buhay pa talay. Kikilawin natin yan ng buo. Yan, oh, napakasarap nito. Ating kukubkubin, napakasarap. Mm, yan, oh, okay talaga. Mm, at ating mapaparisa ng bahaw. Yan, bubungkag talaga ang bahaw nito mga kalumad. Yan, yan, mm, ating ihungit. Ah, pagkalami ay sabsazini, oh. Ito na, oh. At hindi na magtagal ay ating, ah, di pa natin papasilo ining kanato. Orabang ay kanato isabi ni kikilawin. O, sige kayo. Mm. Ating kilawin, napakasarap, oh, yan mga kalumad. Mm, napakasarap. Mm. Kain tayo mga kalumad, kain. Yan. Mm. Napakasarap talaga. Ay pagkatapos ay atin na namang isunod dito ang ating uh, alimango na pris na pris talaga. Yan, oh. Yan, oh. Napakasarap. Ay ating uh, kikilawin natin yan, oh. Yan, oh.
Mm, ah, napakasarap at na naharangan ako mga kalumad yan, oh, naharangan dahil ah, masyadong malaki yung alimango na ating kinilaw. Ah. Pagkatapos ay ito na naman ang ating ah, dagbaw, ating bibigsian, itong ating dagbaw natin sinugba, yan, oh, bunog yan, ating itutuslo yan. Yan, mm, at ating hungit, ah, pagkalami isab sini. Yan, mm, yan. Mm. Pasensya na kayo kalumad dahil wala talaga akong kameraman at kaya talagang ibutang ko yung akanato cellphone para maplastar ako sa pagkakaan. Ah, wala muna tayong dahon ngayon, hindi tayo nakapagkuha ng dahon ng saging dahil andyan ang may-ari, baka pagalitan tayo, patay tayo dyan, matigbasan tayo. Yan. Ito lang muna, dito lang muna tayo sa ating lamisa, dito sa ating tapahan. Yan, mm, napakalami ni sini, oh. Kain kayo mga kalumad, kain, napakasarap. Yan, oh. Mm. Pagkatapos nga pala mga kalumad ay pagkatapos natin uh, kumain ngayon ay maglalampas ako. Uh, lingaw-lingaw ta- natin ta sa ating area. Maglingaw-lingaw tayo dito santang maglalampasay. Yan, uh, solo adventure lang ito mga kalumad, uh, dahil wala akong kasama. Solo solo adventure talaga ito. Mm, kain kain tayo mga kalumad, kain. Yan, mm, napakasarap. Yan, oh.
Pikit. Mm.
Yan po ang tinatawag sa amin mga kalumad na isda na pikit. Napakasarap yan ihawin o isunog ba. Yan oh, itong ating uh, tinuhog dyan oh. Ito yung ating urabang yan oh, napakasarap nito oh. Ate ito tuslo. Ayan oh, napakasarap. Mm. Napakasarap pagkalami ay sini. Mm, yan. Mm. Yan mga kalumad, yung tawag sa amin na yung uligihan oh. Oh yan, napakataba yung kanato. Urabang ngayon may uligi, ayan oh. Hanggat nandito lang mga muna mga kalumad dahil uh, yagustuhan mo yung kanak video, sana ay